Assalamualaikum, Sophie. Okay, Kailangan nang, mamili ka? Mamili kayo, mamili. Pili na kayo. Alam ko na si Madam binayagan kami, ang ano? Ayun pa, oh, tingnan nyo, kuslin Porcelain. Ayun pa, tingnan nyo doon, oh. Ayan. Tingnan lang kayo. May okay, Wow. Andito yung snake, ano? Sing-sing, okay. ito. Hmm. ba? Pagka marami kayo nakikita, magiging salawahan kayo. Ayan, tingin na kayo dyan. Sa lahat ng ano, ng ano dito, ito ang nagustuhan ko. Ito, itong pwesto na to. Sa iba na testing ko na rin sila. Oo, ang ganda. Ay... هذا اثنين 2,000? <laughs> oh, my God! Ay, wagali mara. Ay, wasyok. Mayroon pala <laughs> dito, ti. Mayroon pala <laughs> dito, ti. Mayroon pala Hada wahid Hadawahid siya, kam. Hadawahid siya, kam. Hadawahid ايوه انت انا يعني في الاول كم يبقى فلوس انت انا اقول كم ممكن كم فلوس يبغى 500 600 700 كم ايوه في كذا وين هذا 700 و500 كده يمكن 700. كم يبغى لازم مزل. هذا كذا 1.7 هذا, آه أيوة هذا. هذا 1.7 kita mm. mm, ganito lang. Mm. Mahal pre? mahal. A thousand. Okay, okay. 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 Salam like oh. Ay, Ano marahi. Ana bijo mari mesti lah. Ana sabi suara mata mesti. nang maliliit okay. Pili na kayo. Thank you. Thank you. Thank you. say ay keda yan eh. Ayo, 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 Wow!